Isang Dutch defense po yung nakalaro natin ngayong araw mga kaibigan, na kung saan marami po siyang mga estilo dyan sa middle game pero hindi umubra. Dahil syempre alam natin kung ano po ang tamang counter dyan sa Dutch defense. Bago po natin simulan yung video, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung channel natin para magiging updated kayo sa panibagong videos ko po. Dito, tayo po ay white. Tayo po ay nag-D4, siya ay nag-F5 kaagad. Yan po mga kaibigan tinatawag na Dutch defense. Sa ganitong posisyon po, kapag mag-Dutch defense yung opponent natin, huwag po natin kakalimutan na mag-develop ng bishop po dito sa G2. Kinakailangan mga kaibigan ay dapat mag-G3 po tayo. Pero hindi po agad-agad na mag-G3 tayo, develop lang po muna. Halimbawa, after ng F5, ang reply ko po dito nag-C4 po ako. Siyempre, striking agad dyan sa center mga kaibigan. Yan po ang pinaka-importante po. At ngayon siya ay nag-knight to F6 at dito nag-knight to C3 po ako. Nag-E6 po siya kasi ang plano niya mag-bishop to E7 maybe, tapos mag-castle kingside at sa kalaunan aatake yung rook po niya dyan. May breaking mamaya, hindi po natin alam kung ano ang mga next move po niya. So dito po nag-G3 na po tayo. Yan po ang pinakamabisang paraan against Dutch defense po. In the future, holding po sa F4 square at higit po sa lahat, lalagay po tayo ng bishop sa G2, uunahan po natin kasi mas maganda po ang opening sa Dutch kung dito po nila i-develop yung bishop po nila kasi ang pawn po na ito ay naka-chain na po dito sa diagonal na ito. At sigurado yung bishop niya ay wala ng chance na makapag-develop po dyan, kaya dito po ilagay yung bishop nila sa B7 at may power at control dito sa king side natin. Kaya uunahan po natin mga kaibigan mag G3. Yan pinaka-importante against Dutch. Dito lang po tayo bishop to G2 para hindi siya makalagay doon sa B7 at mag-control at mag-pressure sa king side natin kung sakaling tayo po ay mag-castle. Ngayon, nagpatuloy siya ay nag-bishop po dyan sa B4. Pasimpleng nag-bishop to D2 lang para kung sakaling kakapturin po niya yung knight natin, may recapture tayo gamit yung bishop natin at makapag-atake din sa kanyang king kung sakaling siya po ay mag-castle. So ngayon, nagpatuloy nag-castle nga at dito po nag-bishop to G2 na po tayo. Yan ang pinaka-main idea against Dutch para mapigilan ang bishop niya na mai-develop dito sa B7. Kung pwede, pwede lang siya mag-develop dito sa A6. So dito nagpatuloy siya ay nag C5. At ngayon po, hindi ko kinapture ang pawn niya dyan sa C5 kundi nag A3 po ako. Ngayon siya po'y umatras. Balik po natin. Kung halimbawa kakapturin po niya, kakapturin lang din po natin yung bishop niya sa B4. Kung mag-recapture po siya dito, edi lalabas yung bishop natin at may control na po dyan sa king side, pwede tayo makapag-atake somehow in the endgame. So, balik po natin. Hindi po niya kinapture ang pawn natin sa D4, kundi umatras po siya mga kaibigan. At ngayon, kinapture po natin yung libreng pawn niya sa C5. Siguro sinadya niya kasi sa tingin niya siguro mababawi lang uli yung pawn dyan sa C5. Maybe pressurein po niya siguro yan. Lagyan ng knight dyan sa A6, makukuha. Siguro yan din ang mga plano niya. Pero siguro na mislook niya yung B4 po natin dito mga kaibigan. Makapagdepensa eh. Kaya nagpatuloy po yung laro namin, nag-bishop takes na po siya. At dito po nag-bishop takes din po ako sa C3. Bawal mga kaibigan kung tayo po ay magka-capture dito ng pawn sa C3. Tingnan po ang pawn natin. Hindi po maganda yan. Walang stratehiyang ganyan. Triple pawns, hindi po magandang development yan mga kaibigan. Equal to 1 lang po yan mga kaibigan kung kwintahin po talaga natin. Kasi tatlong nagkasunod yan eh. Walang magandang kahihinatnan yan. Kaya dito nag-bishop po ako sa C3. May atake doon sa kanyang king side. Ngayon nagpatuloy, nag-A5 na po siya. Pinipigilan niya talaga yung B4 natin. Pero walang problema naman kung tayo ay mag B4 dyan kasi after ng capture, capture, kakainin niya yung rook. Halimbawa, kakainin niya yung rook natin at mag queen takes lang po tayo. Wala namang weakness sa posisyon po natin dito mga kaibigan. Tayo nga ang may pressure doon sa king side niya eh. So balik natin. Pagkatapos po dyan mga kaibigan, ako ay nag-knight to F3. Pagkatapos siya ay nag-knight to E6. Pinipressure niya po talaga yung pawn sa C5. Gusto niyang babawiin agad yung pawn natin sa C5. Pero dinipensahan po natin, nag-queen po tayo sa D4. Ang purpose ko po dito, dala depensa sa pawn, pero kung aalis yung knight niya halimbawa, mayroong checkmate doon sa G7. Kasi nakapuntirya na po yung bishop at queen po natin sa G7 pawn po niya mga kaibigan. So, dito nag-queen to C7 at ngayon po ako ay nagpatuloy, nag B4 na. Kasi pressure na po niya yung pawn natin eh. Dalawa na po ang umaatake sa pawn natin. Kaya meron naman tayong mga depensa, bakit hindi po natin i-push? Kaya nag B4 tayo. Kinapture niya at nag-recapture. At ngayon po mga kaibigan, hindi ko talaga inaasahan na gagawin po niya to. Mataas yung rating niya tapos kinapture niya yung pawn natin dyan sa B4. Desperado na po talaga mga kaibigan. Baka siguro umaasa na lang siya sa ating blunder dito mga kaibigan. Kasi libre yung kanyang rook dyan sa A8 eh. Baka siguro nag-iisip siya na kakapturin po natin yung rook sa A8. Dahil pagkatapos ng capture, panalo po siya. Kasi meron siyang knight to C2, naka-fork yung queen at saka yung king natin. Yan siguro ang iniisip niya na hoping yun ang gagawin ko. Pero bakit naman? Alam din naman natin yung mga idea. Merong fork dito mga kaibigan sa C2, bakit hindi natin capturein? Kaya ang ginawa ko, kinapture ko ang knight niya dyan sa B4 na libre.
Minsan, meron talaga mga player na desperado. Kahit nakita po nila na hindi maganda ang move, umaasa na baka magkakamali yung kanilang kalaro. Pero hindi magkakamali kasi okay lang sana kung yung kalaro ay napakababa ng rating. Halimbawa, nasa 1,000, baka pwede. Kaso kung magkapareho kayo ng rating, baka hindi po uubra mga kaibigan. Kaya dito, nag-capture po siya at nag-recapture tayo. Ngayon, pagkatapos niyang mag-knight dyan sa E4, hindi pa po siya nag-resign dito mga kaibigan. Kaya ang ginawa ko para masimplify ko yung posisyon, ang ginawa ko dito mga kaibigan ay nag-queen po ako dito sa E5. Gusto ko na po kasing mag-exchanges na kami ng queen para napaka-easy dalhin patungong endgame po. Yan ang gagawin natin. Kung tayo po ay lamang sa posisyon, kinakailangan na mag-i-exchange po tayo ng mga pieces para patungong endgame napakadali na lang po. Kaya ang ginawa niya dito, dahil alam niya ang stratehiyang yan na i-exchange yung mga queens kapag lugi sa material, kaya hindi po siya nag-exchange at nag-queen po siya sa C6. Kaya dito mga kaibigan, nagpatuloy ako ay nag-castle. Of course, dapat king safety po kasi merong queen po dito sa A4, baka delikado at makapasok yung queen po niya. Delikado na po yan. Kaya dito, siya po ay nag-queen po dyan sa A4 at ngayon after kong mag-bishop dyan sa C3, dito na po nag-resign na po siya. Kasi may threat na checkmate po doon sa G7, kinakailangan po niya na capture niya talaga ang bishop natin sa C3 at ngayon after ng recaptures, unti-unti pong nawawala yung mga pyesa niya at sa ating side po, mas maganda. Pabor po sa atin na mag-exchange po ng pieces kasi lamang po tayo sa material. Apat itong sa atin, samantalang ang sa kanya mga kaibigan ay meron na lang pong tatlo. Samantalang mga pawns po ay equal lang po yung number, pero kahit double pawns pa yan dahil lamang po tayo sa material, lamang tayo sa pyesa, nag-resign na po siya dito. So madali po nating i-handle kapag mag-Dutch defense yung opponent o yung kalaro po natin. Basta alam po natin na hindi po natin kakalimutan itong G3 mga kaibigan para makapag-bishop G2 tayo at makontrol ang diagonal na yan at tayo po yung makauna sa diagonal na yan. Sana meron kayong natutunan. Baka sa susunod meron na naman po tayong instructive po na laro. Ipapakita ko po sa inyo para kahit papano meron din po kayong matutunan, especially po sa mga beginner po na nanonood po sa ating video ngayon. Maraming salamat mga kaibigan sa inyong panunood at sana meron kayong napulot sa game na to at hoping na may apply nyo din po sa sariling game nyo kung sakaling meron kayong mga kalaro na gumagamit ng Dutch defense sa opening. So hanggang dito na lang po tayo. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Ako po si BRYCHESS. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.